Alright mga boss, welcome back ulit sa ating video, no? So in today's video mga boss, meron akong i-unbox na parcel, no? So ito ay order ko sa Shopee. Ang laman nito mga boss ay speaker at saka tweeter, yung metal dome. Kasi gagamitin natin ito mga boss para sa ating project na Bluetooth speaker na pambahay lang. Kasi may ginagawa ko ngayon na setup namin para sa loob ng bahay, yun ay Bluetooth speaker, no? So itong in-order ko mga boss ay dalawang speaker at saka dalawang metal dome. So unbox na natin mga boss, no? So sa gustong bumili mga boss, ilalagay ko na lang sa description yung link ng pinagbilan ko sa Shopee. So yung packaging nila mga boss is okay lang naman. So naka bubble wrap siya, tapos nakalagay sa carton. So mabigat din to, halos mga 2 kilo ata. Kasi Crown to mga boss, yung speaker na in order ko is Crown. Yung brand niya is Crown. Yung tweeter naman is ano yun, DB Audio ba ata yun? Titingnan na lang natin. Nakalimutan ko. So sana walang sira, no? So ayun. Broadway pala mga boss yung tweeter ko. Broadway. Yan. Tapos yung woofer is Crown. Yan. So bali dalawang Crown na 5.25 inches. Yan, tsaka dalawang Broadway na metal. Yan. Yung titanium tweeter ng Broadway mga boss. So ito siya. Yan yung ating tweeter. Yan. So ang bigat kasi may magnet po siya. Hindi po siya yung mga tweeter na walang magnet, no. So sa Crown naman yung speaker natin is safety din dumating, no. Yan. So check natin kung wala bang sira sa ilalim, no. So hopefully wala mga boss, no. Yan. So unahin natin yung ating tweeter. So ito yung ating tweeter, Broadway. So yung pinili ko mga boss is 800 watts siya. Pero di natin sure kung 800 ba talaga yung kanyang max power, no. So nandito siya mga boss, yun. So mabigat siya mga boss kasi original to ng Broadway. Yan. So titanium. Naka metal po to lahat mga boss, no. Yan. Ito po siya. Ito yung ating Broadway. Yan. Yung model niya ito, BDTW 10S 10 102S. Max power niya is 800. Yan. Voice coil, yan yung diameter niya is 25.4. Yung kanyang frequency mga boss is umabot siya 2K up to 20K kilohertz. So maganda pang tweeter talaga ito mga boss, pang kalansing na. Yan, yung impedance niya is 4 ohms. Yan.
So swabing swabe mga boss. Yan, so metal po siya. Yan, malaki din ang magnet. Tapos meron na siyang nakalagay na kapasitor yan. 3.3, 100 volts. So hopefully matesting natin to. Tapos papalitan din natin yung kanyang kapasitor. So yung isa naman, check natin. Yan, so same lang mga boss, no. So wala tayong nakitang visual defect sa kanya. So goods na goods naman yung kanyang pagkabalot. Yan. So testing natin to. Sa sunod naman, itong ating crown. Yan. Yung crown natin mga boss na speaker. So ito po ay 5.25 inches mga boss, no. So woofer po yung pinili ko kasi gusto ko siyang gawing full range. Yan. So safe naman yung item mga boss, naka ano din, naka bubble wrap din. So good job seller. Yun. So malaki din yung kanyang magnet mga boss, no. Yan. Tingnan natin kung mayupi yung kanyang frame o wala ba. Yun. Swabing swabe. Check na natin. Check natin. So goods na goods mga boss, oh. Yan. Yung sound dynamic. Yung brand nito mga boss is Crown. Yan. Specification niyan, dito tayo. Yung power range niya mga boss is maabot sa 200 watts max. Yan, 100 to 200. 150 to 200 watts. Yan. Yung impedance naman niya mga boss is 8 ohms. Yung kanyang frequency, so nakakabasa pa siya ng 80 Hz to 6 kHz. Yan. So magandang pang full range mga boss. Kung gusto niya man pang bass is pwede rin to mga boss, no? Kasi meron pa siyang 80 Hz. Sensitivity niya is 100 dB. Yan. Yung kanyang voice coil mga boss is 1 inch. Yan. So yung model niya, ito, EW520. Yan. Sa gusto mag-order mga boss is lalagay ko na lang sa description yung link nito. Para kung gusto nyo is maka-try din kayo mga boss, no. So same lang to sa isa mga boss. So sana wala ding damage. So goods naman yung pagkapak ng seller. So yung rate kong seller nito is 5 star ko yung 5 star yung ibigay ko sa kanya kasi maayos yung pagkabalot ng item. Yo. So the same, maganda din. So, mabigat din siya mga boss, no. So approximately nasa ano to, half kilo. Yan. So same lang mga boss, no. Yan. Ito yung ating crown na 5.25 inches, no. Yan. Woofer po to mga boss, no. Hindi po siya subwoofer. Woofer lang siya kasi pwede natin siyang gawing mid kaya full range. Yan. So malaki yung magnet niya mga boss, no.
Nasa ano siguro 4 inches siguro yung magnet niya. So kuha tayo ng pangsukat. So, sukatin natin yung kanyang <clears throat> magnet mga boss, no? Para may idea din kayo. Yan. So yun, 4 inches yung kanyang magnet mga boss. Yan. Yung kanyang diameter is 5.25 lang ito. Yan. 5 inches, yan, 5.25. Yan. Yan po yung ating EW520 na speaker sa Crown. Yung ating namang tweeter mga boss na titanium, yung magnet niya is 3 inches. Yan. Yung sukat naman ng kanyang frame dito ay 3 and 3/4 ata to. Yan, hindi siya umabot ng 4 mga boss, no. Yan. Proceed na tayo sa testing mga boss, no. So tetestingin natin to para malaman natin yung quality niya. Yan. Yung gagamitin natin na amplifier mga boss ay TB21. So supply na gagamitin natin is 24 volts. So set up ko lang mga boss, tapos mag sound check na tayo. So stay tuned mga boss, panoorin nyo yung sound check natin. Okay mga boss, testing na tayo, no. Nakaparallel po yung tweeter mga boss sa ating speaker. So left and right. Di ko ginamit yung sub out ng TB21 mga boss kasi full range muna yung titesting natin. So ito na mga boss, oh. Okay mga boss, so yung tugtog niya is okay naman, yung kanyang quality. So malinis naman yung kanyang tunog mga boss, no. So pwede siyang pang mid, pwede din siyang pang bass. So mamaya mga boss, testing natin siya sa sub out ng ating TB21. Yun. And then sa atin namang tweeter mga boss, itong Broadway na to, is malakas yung kalansing niya, no. So mas mapapaganda pa natin itong kalansing niya mga boss pag pinalitan natin ng kapasitor. So gamitin natin 2.2 para pang fine talaga yung kanyang kalansing. So yun mga boss, no. Yan ang ating testing sa ating Crown na EW520 at saka Broadway na titanium. Yun. So maya maya mga boss, testingin din natin siya sa sub out.
Hello, hello. Maayong gabii kanatong tanan, no?
Ngayon naman mga boss, testing natin yung ating EW20 na crown sa ating sub out ng ating TV21. No? So use headset mga boss para mapakinggan nyo yung kanyang bass. No? So mas lalakas pa ito mga boss pag mayroon na enclosure ang ating speaker. Ngayon kasi is wala pa siya enclosure kaya mababa lang yung bass niya. Yun. Yan mga boss yung kanyang performance. No? So goods na goods mga boss.
Tara, boss.
Boss.
Ano yung binili mo? Ano to?
Oh.